So for the final question ko po, ma'am, ah, punta naman po tayo sa Office of the Vice President po na personnels po. So dun po sa budget na po na yun, paano po kaya, hindi po ba mabibitin yung mga personnels niyo po pagdating po sa kanilang ah, mga sahod or mga income po nila? Ah, hindi naman po ba sila mabibitin given that budget po or may mga benefits pa po ba rin silang matatanggap ah, with that budget? Yan po, ma'am.
Yes, oo, kasi ang unang-unang ginagawa ng ano uh, budget is uh, pinupondohan niya yung obligations ng gobyerno. Kapag permanent employee ka, obligation ng gobyerno lahat ng uh, bayad uh, sa iyo, hindi lang yung sahod at iba, kasali na yung iba pang uh, benefits. So yan, hindi yan siya pwede tanggalin uh, ng um, ng paggawa ng G A A, ng General Appropriations Act. So on that point, kung